Ayan guys, tiningnan ko kung hinog na, hindi pa pala hinog.
Yung big wall.
Yung binigay sa akin ng kapitbahay ko, hindi pa hinog.
And I love you so much po. Last night was crazy. I can't hintay to kita you all again this night.
Nilagay ko lang sa ref, hmm, hindi pa siya hinog.
Kita on you guys. Hope you still vibing. Love you, love you all more.
Matamis yung atis nila dyan, non-stop ang kanyang pagmumunga.
The guys, super I did not expect na magagawa mo to me because I thought we're only snacks.
Ayan, ayan.
Ay,
Lagay ko uli sa ref.
super foul lahat ng sinabi mo.
Sabi ko baka mamaya eh hinog na. Ayan, hindi pa siya hinog.
Wrong me. Alam mo, lagi namin yung
Ayan, meron na tayong
Go there! Lahat ng sinabi ko is wala sa script ko kasi you literally triggered me and if sinabi ko lahat or sinunod ko yung nasa script ko.
madali na lang sa mahinog. Um. Ayan, ito maganda, malaki.
So parang ibig sabihin nun, pumayag lang ako na insult mo ko.
Ayan, ay uh, ibalik ko sa uli sa plastic guys.
Because lahat ng nasa script ko yesterday is lahat joke.
At saka ibalik sa ref.
And I hope yung feelings mo nang dahil sa isang rap battle lang.
Papahinugin ko muna dito.
If you got offended sa mga sinabi ko, I'm sorry.
Hmm.
Pero I don't think kaya ko pang ibalik kung ano yung na-build natin for real.
Malaki ito.
I'm really sorry, Jeff.
Hmm. Sabay-sabay naman ito maghinog.
Um, J S, for me, I thought we're roommates, like really.
Hmm.
I just wanted you to let you know that I'm very happy na we have um, yung same humor, you know what I mean?
Hmm. Hmm.
But like, I want to say sorry kasi I'm very clingy type of girl to the point that some people may misunderstood my attitude.
Masipag mamunga yung ano, yung atis. Ayan guys, ibalik ko sa ulit sa ref.
But I think it's better to everyone.
Mga ilang araw na lang to ay ano na to, hinog.
Next time, or I hope na hindi nyo na ma-misunderstood yung
See you later guys.